Kaso, Nay, wala kaming pambili. Pwede bang utangin muna namin? Pagbalik na lang. Nay, okay lang ba yung ano, Nay? Yung pag-utang ko ng saging sa inyo?
Saging.
Ma- hindi ba masama ang loob niya, Nay? Ay, bawal sa'yo ang baka, Nay.
Baka.
Bawal sa'yo ang baka.
Tilapia.
Oo, pero may gamot ako dyan, Nay. Tamang gagamot din ako ng araw dito, Nay. Ilagay mo dito, Nay. Yan, ituwid mo, Nay, ha?
Mayroon. Mayroon.
Oo. Ointment, Nay. Ilagay mo dyan. Itapal mo dyan, Nay.
<laughs> Pera.
Oo. Oh, yan. Itapal mo yan, Nay. Saan pa masakit, Nay? Sa baba. Dito. Ah, dyan, dyan, dyan. Ay, lagyan pa natin ng isa yan, Nay. Oh. Sa kabila, Nay, wala. Masakit.
Nung minsan, nung minsan masakit.
Masakit. Ay, masakit din. <laughs>
Ako naawit pa.
Nay, ano po yan, Nay?
Tundal.
Saging?
On.
Tagalog. Kaya ng Tagalog.
Tagalog.
Oo. Ano po yan, Nay?
Bili, papili. Wala, oh, wala kang isalim ng gamot ko sa rheuma.
Ay, binebenta nyo? Walang ibenta ay biling gamot sa rayuma.
Oh, oh.
Ilang taon na ba si nanay?
eighty-three.
eighty-three.
Oh.
Nag, ano pa ng saging? Nagtutuba pa ng saging.
Mm. Sina, eh, anak ko.
Galing ah. A- anak niya po. Ah, saan ba ang bahay ni nanay?
Sila.
Malakas pa ang pandinig ni nanay.
Oh, malakas. Pero siya mata malabo.
Malakas pa. Mata. Malabo na yung mata.
Mm-mm.
Hmm. Kaso nay, wala kaming pambili. Pwede bang utangin muna namin? Pagbalik na lang?
<laughs> Pabalik na ko utangan na.
Ha?
Pam,
Ibibigay niya ba kapag pinautang niya sa amin, Nay?
pambili ng gamot.
Oo. Babalik din namin bu- kinabukasan.
Piganay dyan.
Bukas.
Bukas.
Oo. Kung papayag ka, Nay.
Bukas ko no. Ha?
Ilang, ilang kilo po ba yan?
Nayari.
Ah, pwede. Kahit bukas.
Oh.
Ang bait ni nanay, ha. Kahit bukas daw, pwedeng ano.
Oh.
Pwedeng, eh, ito yung malalaki, mga kababayan.
Malalaki na.
Tignan nyo.
Tundal no.
Tundal, oh.
Oh.
Ang bigat-bigat nito, Nay.
Ang bigat.
Paano nyo ito dadalhin? Ibibenta nyo, ganyan. May, may bibili pa kaya pag ako yung magtitinda?
Hindi.
Saging, saging.
Ganyan na sa saparla, sa sapar-sapar.
Paano, Nay? Ay, sa persaparan.
Oo. Uh, uh. Agabit-bit mo.
Iba talaga pag ano, na?
Ang bulat, no?
Pag sa probinsya, ano?
Oh.
Magtanim ka lang, may aanihin ka na. Ayan, pag may sabi nila, pag may tinanim, may aanihin. Magkano yan, Nay? Pag binenta niyo, Nay?
Kayo lang.
Ha?
Kayo lang.
Kami? Kami na? Bahala?
Oo.
Libre na yan.
Libre na yan, Nay. Pag kami nang bahala.
Hindi ah. Isang
Lulugi ka sa amin pag kami ang bumili yan.
pabili ko ng gamot ko, ta wala kang, wala kang asawa. Matagal nang patay ang asawa ko.
Gusto mo ng asawa?
Ay, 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 <laughs> ay, ako lang ba yun?
Ah, bibigyan ka namin. May binata kami dito, Nay.
<laughs> Ayaw ko, ayaw ko.
Ayaw mo na? Gwapo yun, Nay.
Ayaw ko mag-asawa.
Ano, ah, mistiso.
Matanda na ako, mag-asawa. Marami ko anak.
Mistisuhin, Nay. Mistisuhin.
Ayoko.
Ilan ba yung anak niyo, Nay? Ayaw yung dagdagan?
Siyam.
Siyam?
Oo.
Kulang pa ng isa, sampu.
Isang babae yan. Lalaki lahat.
Ah, puro lalaki.
Hindi sa probinsya.
Eh di mayaman kayo, Nay.
Hindi. Mahirap ang buhay.
Madami kayong, ano, padala.
Mahirap ang buhay.
Buwan-buwan sa sampu, ay sa siyam.
Uh, may anak sila eh.
Kung sa isa ay nagbigay ng isang libo, meron kang siyam, di nine thousand.
May asawa na. Ako ang kukuruta. May asawa na. Maraming anak.
Ay, ayaw yung manghingi.
Maraming anak.
Maraming apo, maraming anak. Hmm.
Nung mangiter ira, maong na gira mangiter, hindi. Kung kukuro.
Ah, ibig sabihin pag nagbigay, salamat. Pag hindi, okay lang.
Mm-mm.
Eh, paano naman kayo, Nay, niyan, kakain pag walang nagbigay?
Yung apo ko, ma, yung apo kong babae.
Ah, may apo kayo na isang babae na mabait.
Oo, may asawa.
Yun ang may trabaho.
May asawa na. Isang anak.
Ah, purong Pangasinense kayo na yan na po.
Panggalpo, <laughs> Pangasinan.
Pangalatok. Ah, ay, ini, ano natin, no? Kasi mga hindi nakakaintindi ng Pangalatok. Ah, inaano ko po, ini-interpret ko para maintindihan din ng karamihan. Ano po? Para maliwanag. So si nanay, nakita namin dito, inaalokan, inaalok sa amin yung saging. Kaso sabi ni nanay, kahit magkano daw, tapos uutangin namin. Pumayag naman si nanay. Pero ito, babalikan na lang namin si nanay.
Oo. Oo, kayo na lang.
Papayag talaga kayo, nay. Kukunin talaga namin yan, nay. Babalik na lang namin.
Oo, kunin. Oo, kunin niyo na.
Ha?
Bukas. Oo, kunin na.
Daling ko talaga to, nay.
Oo.
O, wala nang balikan.
<laughs> Wala na.
Ha?
Wala na.
Ay, wala talagang kukunin ko talaga to. Dahil yan, pag nahinog, pagkain yan, nay.
Oo, masarap yan.
O, ilista mo muna, nay. Kaso hindi ko sasabihin ang pangalan ko.
Oo. Anong pangalan?
Papayag ka, hindi ko muna sasabihin.
Anong pangalan mo?
Secret.
<laughs> Pangalan ko, yan.
<laughs> Anong pangalan niyo po, Nay? Ay, ako na lang magsusulat ng pangalan niyo, Nay.
Rosing Milagros
Ah, Rosing Milagros. Isusulat ko na. Tatandaan ko na lang.
Ramos.
Ha? Tatandaan ko na lang na yung pangalan niyo.
Oo.
Tapos babalikan kita.
Oo. Milagros Ramos.
Oo. Pero makakalimutin ako, Nay.
Ano?
Paano yan pag nakalimutan kita, Nay? Hindi wala na.
Wala na.
Ha?
Wala na. Hindi yan.
Ah. Pero gusto ko makita yung bahay mo, Nay. Pwede ba tayong pumunta doon sa bahay mo?
Yun. Yun, yun, sila na. Oh.
Saan po? Ay, maganda yung bahay ni Nanay.
Yun, sila. Maganda ka sa ng tuwan.
Oo. Tingnan, punta tayo doon, Nay. Pero ito, Nay, ikakarga ko na sa sasakyan, ha?
Taas. Oo, oo.
Bukas ko bayaran to, ha?
Oo.
Yung mga kababayan, nakadali tayo ng saging kay Lola. So, si Lola, talagang binigay sa atin eh. Wow. Bigat niya, nasa sampung kilo. Kung isang kilo ay isang daan, isang daan ba isang kilo ngayon? sixty.
Hmm,
six, seventy. seventy, eighty, no?
Yan eh, ma dati bahay namin yun. Sira na oh.
Saan ang bahay mo, Nay?
Dito.
Ah, dito na.
Mm.
O, sige, Nay, tuloy tayo, Nay.
<chuckles>
Mansion yung bahay nanay, oh.
Mas Malapit.
Tuloy tayo sa bahay ni nanay.
Maliit.
Pagpasensya niyo na yung ano, Nay, ha?
Oo.
Nay, po ka, Nay. Para magandang usapan natin, Nay. Meron po ako, te?
Atan anak anak ko yan. Ay, apo.
Ayan mo, nag, ano sa inyo.
Kasi mag Oo.
Malakas kaming kumain.
Hindi nag
Ay, sakto yung ano, paborito ko yan, te. Paborito ko yan.
nagluto na ako.
May ano, may, yan, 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 baka, yan, yan, yan. Mamaya, masakit sa pa yan. Nay, dito ka, Nay. Pasuyo po, Nay. Ha, siya na. Talagang pag-prepare ako ni ate ng pagkain, ha. Sakto yan, te, ha. Antayin ko yan.
Oo.
Marami kami dito. Ayan si nanay.
Ayos ayos lang ba
Nay, okay lang ba yung ano, Nay? Yung pag-utang ko ng saging sa inyo?
Saging.
Ma- hindi ba masama ang loob niyo, Nay?
Hindi masama. Basta ba ba balik kayo dito.
Ha, masama mang masama. Ah, babalik kami.
Oo.
Ah, eh, kaso nga po, Nay, makakalimutin ako, Nay.
Ano?
Makakalimutin ako. Ulyanin ako, Nay.
Oh, hindi ko kulyanin.
Hindi ka pa ulyanin?
Matan hindi, matanda na ako.
Mas matanda sa akin. eighty, eighty-three?
eighty-three. Man eighty-four ano March.
Malakas pa ang mata.
March, eighty-four ko lang.
Malakas pa ang pandinig. Ano ba?
Yung mata ko na malabo.
Talagang blessed si nanay. Biniyayaan ng ano, mahabang buhay, ano?
Mm.
Kaya kung Nay, tinignan yung ano mo, Nay, kalagayan mo, Nay, para makita ng mga kababayan natin na ganito yung sitwasyon.
Ako lang sa pagkain, tapakan mo na dyan.
O, te, bilisan mo daw, te. Oo. Hindi, joke lang, te. Kaya huwag kang ano, magmadali.
Nagulay ng
Kasi mamaya talagang ubusin namin yan.
yan ang mag mag kuwan, mapapakain sa akin.
Dati, Nay, anong ano yan, Nay? Hanap buhay niyo po?
Hanap buhay.
Oo.
Ganyan, kubo.
Ah, nagagawa rin lang kayo ng kubo.
Mm.
Ah, pinamana niyo yung paggawa ng kubo sa mga anak niyo.
Mm. Matagal na, kuwan, patay ng asawa ko mga sampung taon na.
Sampung taon na kayong biyuda.
Mm.
Hmm. Hindi kayo nahirapan, Nay, sa pagpapalaki ng mga anak ninyo.
Hindi. Hindi. Pero noon, kiyan mamure, kiyan sa taliwo ng saman.
Ah, mura ang mabilihin nung araw.
Oo. Pati bigas, natanay ang mahal ng bigas.
Mahal ng bigas. May bigas ka dyan, Nay.
Ha?
May bigas ka dyan.
Ito, oh.
Ay, mayroon palang bigas si nanay. Marami. Isang sako.
Isang sako hindi, papalga. Kalahati.
Ah, kalahating kaban.
Hmm.
Sakto na mamaya. Iluto natin. Makikain kami.
<laughs> Nagluto na yung apo ko.
Ha? Oo. Sakto po.
Nagulay ng kuwan,
Yan, paborito ko yan, Nay. Yung ano, yung repolyo.
repolyo.
Saka baka.
Mm.
Baka sa lata.
Bakit sa
Oo. Paborito namin yan, Nay.
Kalapa ka mo lara.
Ay, hindi. Ma- ano po, mamaya pa, Nay. Ta, ano, hindi pa luto.
Alos tulatan. Ta, silin.
Luto na? Ay, saglit lang ba yung luto, Nay?
Mm, silin.
Baka makukulangan, kulang, ano nyo, ulam.
Marami yan.
Hmm. Te, dagdagan mo, te, ha? Mamaya.
<laughs> Hindi, tama pa kami itang. Ano man yan? Alam,
Yung pagtitinda nyo ng ano, Nay, mga gulay-gulay, uh, araw-araw yung ginagawa?
yung gulay-gulay.
Opo.
Oo. Baka papaya, saka
Ah, nilalako nyo dito sa mga kapitbahay?
hindi.
Ah.
Pahingi na lang.
Ay, hinihingi lang, hinihingi lang nila.
Oo.
Masarap talaga mabuhay dito sa probinsya, no? Kahit pitas-pitasin mo lang yung mga gulay saka prutas, ano?
Mm.
Pag masipag ka talaga, marami kang tinanim sa bakuran. Kasi dito mga kababayan kay nanay, napapaligiran sila ng mga punong kahoy.
Mm.
Malawak ang malupain nila. So, sa paligid nila sa bakuran, nagtatanim sila ng mga gulay-gulay sa mga prutas. Ayan, saging. Meron pa nga ata sila ditong mangga eh.
Mangga.
May mangga kayo, Nay?
Nagbubunga yan.
Ah, namumunga.
Mm, marami yan bunga ng isprenda.
Pag namunga na, ibabalik kami dito ha.
Oo, March. Ay, ito, ano? Di pa nagburbur da.
Ah, sakto. Pagbalik namin dito, Nay.
April, amo, March.
So, yun, Nay. Bali, ano? Papautang mo talaga yung saging sa akin, Nay?
Mo.
O talaga?
<laughs> Basta ba, balik kayo dito.
Basta babalik ka.
<laughs> Babalik kayo.
<laughs> Ang bait.
Wala ko, ito, namamaga itong,
Uy, ang bango ng luto ni ate. Te, huwag mong sarapan, te. Mauubos talaga yan. Malalakas kaming kumain.
namamaga yung tuhod ko, oh, masakit ito.
Sinasarapan ni ate, oh. Ay, bawal sa'yo ang baka, Nay.
Baka, tilapia,
Bawal sa'yo ang baka. Oo, pero may gamot ako dyan, Nay.
para riyuma.
Oo, gam natutunan ko yun kay Daddy Frankie, Nay.
Oh.
Oo, para rayuma yun. Gagaling.
Masakit kung
Oo, Nay, tiga lang. May gamot, may dala ako dito ano, may dala akong ointment dito, Nay. Na, hindi ah. May dala akong ointment, Nay.
eh,
Ilabas mo na yung ano, Nay. Igano mo, Nay. Tamang gagamot din ako ng araw dito, Nay. Ilagay mo dito, Nay.
ano, Mayroon, mayroon.
Diyan, ituwid mo, Nay, ha? Oh.
Akong gamot.
Saan ang masakit dyan?
Dito.
Diyan?
Oo, sa tuhod.
Gagaling yan. Pa, nai, naiunat yung ganun, hindi? Masakit. Nakirot-kirot.
Minsan po namamaga yung paa nila.
Oo.
Namamaga?
Alay yung brief ng anak ko.
Na, teka lang, ilabas, ilabas ko yung ointment.
Minsan hindi sila makakalakad. Kasi minsan, pag halimbawa po, wala po silang gamot, o pag nagpapadala na po yung asawa ko, binibilang ko na po rin.
Ah, binibilan niya ng gamot. Ah, ito na, ah, ito mabisa to.
Nagbibigay
Galing kay Daddy Frankie ito. Ointment na, ilagay mo dyan, itapal mo dyan, Nay.
<laughs> Pera.
Oh. Oh, yan. Itapal mo yan, Nay.
Oo.
Saan pa masakit, Nay?
Dito na lang sa oo.
Diyan lang. Oh, wag mong tanggalin yan. Buong araw yan. twenty-four hours.
<chuckles>
Sana all.
Hindi mo ibibili yan. Hindi mo pwedeng ibili yan, Nay.
Oo, hindi, hindi, hindi bili.
Oh, ganyan lang ha. Dapat linawayan natin muna eh. Mas effective yun pag nilawayan. Saan pa masakit, Nay? Sa baba. Dito.
Oo.
Ah, dyan, dyan, dyan. Ay, lagyan pa natin ng isa yan, Nay. Oh.
Oo. Oh, mara oo.
Oh, ano yan? Sa kabila, Nay, wala. Masakit.
Nung minsan nung minsan masakit, nung minsan hindi.
Masakit. Ay, sasakit din. <laughs> Oh, oh, sige, ayun. Namamaga na yun. Lagyan natin, Nay.
Hmm.
Tanggalin natin. Effective to, Nay. Sabi nga ni Daddy Frankie, magaling yan eh. Ah, dyan. Okay na, Nay.
Oo, marami na.
Ha? Magaling na. Sa taas, Nay. Hindi masakit?
Hindi yan.
Hindi. Dito sa ulo, Nay. Walang masakit sa ulo?
Mayroon.
Eh, sa ulo, masakit din. <laughs>
<laughs>
Ah, Nay. Ah, huwag kang gumalaw, ha.
Oo.
Ayan. Ah, paano kaya, Nay? Ah, ganyan lang, buong araw. Pwede na.
Puwede na.
<laughs> Effective ba, Nay, yung paggamot ni Daddy Frankie?
Oo.
Maganda?
Maganda.
O, epektibo talaga ang gamot ni Daddy Frankie. Ah, huwag kang gumalaw, Nay. Ganyan ka lang. Buong araw. Ganyan, ha.
Bakit bakit hindi yung kasama? Patay na, oo.
Si Daddy Frankie. May ano po, may pinagdadaanan po sila.
Patay na ang nanay niya.
Opo. So, sumalangit nawa, no? Saka,
Ah.
pag-pray natin na si nanay po ay ano, maganda yung ano niya ngayon, no?
Ilang oras yan?
Ano to, ah, twenty-four hours na nakaganyan. Epektibo to mga babayan sa mga lolo-lola dyan. Pag masakit ang ano nyo, si Daddy Frankie, sagot, lunas.
Gagaling na siya dyan.
Gagaling, gagaling na dito sila si nanay. Basta walang ano to, walang alisan. Mga twenty-four hours. Oh, di ba? Effective na, nay. Wala na, wala yung mga kirot-kirot.
Oo. Ay dito, oh.
Wala na.
Oh.
Oh, anong masabi ni nanay, nay? Magaling na agad. Ay, ibang klase lang si Daddy Frankie.
Ah, ma- wala nang gamot. Hindi na bibili ng gamot. Yan na lang, nanay.
Ba ibili ng gamot.
Ay, bibili pa rin.
Oo.
Huwag ka nang bumili ng gamot. Ibili mo ng baka.
Baka.
Oo. Bili mo ng baka, Nay, para lumakas, no?
Baka. Baka uulamin.
Baka ang ulam nyo. Tulad kanina, baka, na, baka ang ulam mo.
Ay baka. Baka baka kuwan.
Oh. Maraming baka yan, Nay. Ayun, si nanay na ano natin. Ano masabi mo, Nay? Masaya ka ba ngayon, Nay?
Masaya, masalamat na salamat.
Salamat. Ayun, mga kababayan, no? So, ito yung munting ano natin, sorpresa natin kay nanay. Sinsya kayo sa mga ano natin, no? Sa mga gimmick natin, no? Sana wag po kayong magsawa, no? So, sa mga konting joke natin, uh, sana kahit papaano ay napasaya natin lalo si nanay ngayong araw. So, maraming maraming salamat po sa suporta kay Daddy Frankie. So, ilapag natin dito, Nay. Ganyan. Pero wag kang gumalaw, Nay, ha? Ganyan lang, ha?
Oo, oo.
twenty-four hours yan. Huwag kang gumalaw. So, yun. Si Daddy Frankie po ay meron pong inaayos ngayon, no? Sa buong pamilya nila. Sana po ay uh, patuloy natin suportahan si Daddy Frankie, lalo sa kanyang YouTube channel. Meron siyang one point three million subscriber at sa kanyang followers sa Facebook, meron siyang seven point six million followers. At sa lahat ng mga tumatangkilik kay Daddy Frankie, maraming maraming salamat. At pa-share po ng video ito, malaking tulong po ito para lalong uh, maraming matulungan si Daddy Frankie. Na katulad ni Lola, nila Louie, at marami pa. So mga kababayan, subscribe natin si Daddy Frankie. At ganoon din po sa buong team na mga kasama natin, si Kuya Rizky, Kuya J C, Kuya Chris, Boss Tax, Boss J B, Aling Rochelle Vlog, Brothers Vlog. At syempre sa mga second page, nandiyan po yung Team Daddy Frankie na mayroong two point four million followers. Uh, Daddy Frankie supporters, merong, ilan kuya? one point four, uh, one point three million. Uh, Daddy Frankie supporters, merong one point three million subscribe, uh, followers. At Daddy Frankie three point zero, meron siyang six hundred thousand followers. So, mga hindi ko po nabanggit, mga fake na po yan, no? So, maraming maraming salamat po sa Motovlog T V, ang ngayong host sa araw na to. At kaysa ng Team Daddy Frankie at Daddy Frankie Official. Maraming maraming salamat po. Have a nice day everyone. Bye-bye. Lola, okay ka na po?
Opo, okey.
Okay na si Lola.
Kumain kayo muna.
Okay na po, Nay. Joke lang po yan. Hindi na po kami kakain. Kapag kumain kami, Nay, malalakas kami kumain.
Oo.
So, Nay, paalam na po, Nay.
Oo, pa.
Bye-bye. Magaling na si Lola.